Hello guys, ito yung ginamit naming pampalandi sa mga baboy. Lasang sito. Pinatitikman namin to para matrain lahat nito para maglandi lahat ng baboy. Sa una medyo mahirap dahil akala nila sinasaktan namin sila. Ngayon, binabaril na lang namin sa bibig. Ah, dinidilaan niya. Ayan na guys. Ayun guys, nilalagyan pa namin yung iba. Yan, natuto na yung mga iba. Pinagpapatuloy lang namin yan. Yung mga tinuturoan namin pinapalandi. Ang total pa lang heads niyan ay fifty-three heads. Sa ngayon, unang araw pa lang yan na tinuturoan namin sila. Pero wala pa yung gamot. Sito ang lasa kasi ng pampalandi namin. Minsanan lang paglalandi. eighteen days po namin isasaksak o ipapainom yun. Araw-araw natin eh, nilalagay sa mga bibig nila. At yun din pong ayaw kumain o walang ganang kumain. Eh, nakikita mo po nyo, ito nakahiga, oh, gustong gusto, dilat na dilat, ang lasa ng apple C two cider. Ha ha ha. Kaya guys, please subscribe my channel. Thank you po. Salamat po sa suporta.